Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Kwentuhan o anumang bagay na para
Gaano ka kaboring.
Kwentuhan mo ako ng nakakatawa.
makara...
A I na naman kausap niya.
Sige, ikukwento ko sa iyo mga nakakatawang kwento. Halimbawa, may isang kuneho na gustong-gusto magluto, pero bawat beses na magluto siya, laging may nakakatawang nangyayari. Ano sa tingin mo? Gusto mo bang marinig ah, ang buong kwento?
Oo, gusto ko marinig. Ano yun?
Sige, ah, narito na ang kwento. Isang araw, may kuneho na nagpasyang magluto ng sopas. Habang naghahanda siya, laging may mga nakakatawang bagay na nangyayari tulad ng pagkalat ng mga gulay o kaya naman ay biglang pagsulpot ng mga kaibigan niya na gustong tumulong. Ah, talagang puno ng tawanan ang buong proseso. Sana napangiti ka sa kwentong ito.
Bihirang kwento yan.
Ang corny! Hindi yun joke!
Ay, nako.
Hindi yun.
Naiintindihan.
Ulitin mo, iba, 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 iba. Hindi ako natawa, naiinis ako.
Asensya na kung hindi ko nakuha ang gusto mong tono. Ah, nandito ako para tumulong at makinig sa iyo. Ah, kung may iba kang gustong pag-usapan o...
Oh, mag magkwento ka, yung nakakatawa. Pasayahin mo ako.
Sige, subukan.
Gusto ko nakakatawa, hindi yung nakakainis.
Naiintindihan. Sige, sisikapin ko magkwento ng mas nakakatawa at magaan. Ah, kung may particular na walang problema, ah, basta sabihin mo lang.
Oh. Oh, magsimula ka na. Kwento mo ako ng nakakatawa.
Sige, heto na. Ah, isang araw, may isang pusa na nagpasya na mag-aral magbisikleta. Subalit tuwing susubukan niyang sumakay, laging ah, natutumpa at ah, tumatawa ang mga kapitbahay. Talagang hindi mapigilan ang tawanan. Sana napangiti ka sa kwento nito.
Ang corny naman nun.
Yan yung nakakatawa dun eh.
Wala bang, wala bang mas nakakatawa?
Yun yung nakakatawa. Yung hindi nakakatawa.
Gusto ko yung hahalakhak ako pagka nagkwento ka ng nakakatawa. Wala ka bang joke?
Sabi.
Done installed power mirror sa Montero Gen two. Retract natin guys. Putang ina, sumobra.
Anyari? Pwede naman alamin yung katabi mo pag traffic.
Ang babaeng di marunong magluto ay maghanap ng lalaking di marunong kumain.
Okay naman.
Ayo.
Ah, unsa man?
Pasinsilyo gani ko te.
<laughs>
Lah, forty naman ito eh. Kulang man eh. Oh, fifty man to akong kwarta.
Nana may charge, Jess.
Ako!
Ang pasinsilyo may charge nga, Jess.
Nana, negosyo man.
Ala, iuli lang ko ni oy. Ibalik na lang ko na oy. Yate naman po na rin. Hala.
Naging thirty na lang.
thirty pesos naman lagi ni. fifty man to akong kwarta.
Kung ibalik pag may charge pag
Nako, hanggang maubos.
Negosyo gani na dire.
Hala. Oo na meron. Wala pa tayo na palit. Wa na. Ang atong fifty, thirty na lang. Di na lang ko ni iuli kay mabuhinan pa.
Oh.
Alam, pag mamatay ako, gusto ko mag-asawa ka ulit ha. Si paring Nato na lang sawahin mo.
Bakit si paring Nato? Ay, di ba kaaway mo yun?
Eh, gusto ko rin siyang magdusa.
Kabawi man lang.
Nyangaon man da. Ano mo na?
Kaya mapa-video. Uy! <laughs> Kaya naman pala binibideo ni Kuya. Alam niya na kung ano yung mangyayari.
Siya pala may gusto.
Wow.
Paano mababaliin na?
Oo.
Dito?
Huwag mo muna masisira.
Game na.
Mm.
Tangina to, napaka-arte puta.
Lord, sana po gabayan niyo po kami sa aming sabayang pagbigkas.
Pero siya pala yung...
Huwag niyo na po gabayan yung ibang section.
Lungo-lungo.
Han.
Oh!
Si Christian nag-text.
Ah.
Bumili ng kape, nasa pack.
Nako.
<laughs> Napanood ko na yung joke na yan. Kape, nasa pack. Dumating na ba si Christian?
Nandyan na yata sa baba.
Christian! Christian! Ayan, no? Kape, nasa pack.
Nasa pack.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Hindi nga, di ba nga po nag-text ako kay ma'am na nasa pack ako?
Nasa pack na talaga.
Ah.
Eh.
Merienda.
Ano ka?
Busog ako.
Ikaw muna.
Busog ako.
O, ayaw ko din. Sige na, ikaw na. Ikaw na muna.
Ah, kinain niya. Kasi kumpiyado eh.
Tamang hinala lang yan. <laughs>
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Ah. Nako, biglang naging pusit si ate. Ano kaya itsura na nasa harap niya?
Mm?
Aha. Nanonood din yung aso. Naintindihan niya rin eh. <laughs> Ah, cute naman.
Oh. É, pedi, ó.
Grabe.
Abri a geladeira.
Pinadlock talaga.
Aí se eu puxar.
Balyado. Class. Naglock pa.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs>
I don't want peace. I want problems always.
Pakan mo. Talapakan ng paa mo. Sa kabila, dito sa may likod. Yan.
Ay, Barbie.
Ay.
Ay. <laughs> Tamang gulat lang. Yan ang pera.
Ginagawa mo.
Oh!
Hindi totoo yan.
Paano ngayon yan? Oh, na. <laughs> Magkamukha sila.
Oh no!
<laughs> Sutil eh. Uh. Uh, pinagalitan.
I know, I know, I know. You have new friends.
<laughs> Umiyak.
They don't want to.
Gusto niya naman makipaglaro. <laughs>